Hello po mga guys. Isa na naman pong video ang panonood ko sa inyo. Ito po ay isang uri ng mutya. Ah, ito po ay yung puno ng upli. Kung alam niyo po mga guys yung puno ng upli. Yung po bang nung unang panahon ay ginagamit ng ating mga katandaan sa kusina. Yung ginagamit po pag nag, uh, nag-iis-is po o naglilinis ng mga kaldero o anumang gamit sa bahay. Yun po yung ginagamit ng unang panahon na nakikita ko sa aking mga lolo, lola. Maging sa mga magulang ko rin ay nagkaka, nakagamit pa po nung time na yun, nung panahon na hindi pa uso yung mga makabagong ginagamit ngayon, mga pang-is-is natin o pang-kuskos. Yung po yung puno ng upli. Siguro po naman ay dun sa iba ay kilala ito. Sa probinsya po ay napakarami nito. Pero sa mga kabayanan po sa ngayon ay bihira na po ang ganitong uri ng upli. Ang upli po ay napakagandang gamit din mga guys. Isa rin po itong uri na ginagamit pampaswerte kung alam niyo po. Sa tindahan, number one pong ginagamit ito. Yung mga dahon nito ay inilalagay po sa tindahan, kinukuha po nila yan at ginagamit pampaswerte. Ito rin pong pinakikita nyo sa video ay ang upli po ay may bunga. Alok, nagpupula po ang bunga niyan, yung upli na yan. Yan. Ito po ay yung mutya. Ayan po mga guys. Oh, yan. Naging bato po siya mga guys. Yung mutya ng upli. Ito po. Oh. Yan. Yan po ay nang makuha ko mga guys, ay nakita ko po ay uh, kung po siya ng mga ligha. Kung alam niyo po yung mga ligha. Mga langgam. Yun po ay nababalot. Ito po. Oh. Yan po mga guys. Oh. Nababalot po yan mga guys. Yan. Yan oh. Tingnan mo. Naging bato po. Oh. Ayan. Yan mga guys. Oh, tamo. Ayan. Ayan. Ayan po. Team. Hmm. Ayan. Yan po. Naging ganyan po. Kung makakakita kayo ng puno at pansinin niyo po na may yung mga ligha, yung mga langgam ay nababalot ang ganitong uri ng kan. Ito po ay may puti-puting balot. Nung aking pong buklatin at kunin ko doon sa mga langgam mga guys, ay ito po ay nakuha ko. Yan. Nagtaka nga po ako at nang kuhan ko'y matigas siya. Napakatigas po siya. Yan o. Napakatigas po. Ayan po. Nakakalantog po siya. Pag inilagay mo sa ganito, mababasagin. Ayan po mga guys. Oh. Ayan. Kakaiba po siya. Kaya, kaya po napatunayan ko na ang upli ho pala ay may mutya. Ayan po siya nung maging mutya, naging kulay itim. Siya po mga guys ay Nababalot ng puti. Tapos napapalibutan po siya, pinagkakalipungpungan po siya ng mga yung ligha po na guyam, yung nasa puno, yun. Yun ko po yan nakuha, uh, mga guys. Ay bilang isa rin ho akong albularyo, alam ko na isa ito sa magandang gamit dahil pambihira po itong ganitong mga mutya. Ito po ay ang alam ko rin noon at nasabi rin ho ito sa akin ng isang matanda. Kaya alam ko pong napaka pambihira nito mga guys. Kaya po kung kayo makaka-encounter ng ganito, masdan nyo po. Minsan ho ay ang, ang puno ng upli ay nasa paligid lang natin. Minsan po ng nasa bakuran. Ito. Kuha ko po ito sa isang barangay. Nakaratig barangay namin. Sa isang bakuran po. Uh, napansin ko po na may upli sila. Nakita ko po yung mga langgam. Kakaiba po. Ang dami hong nakapalibot, nakapan. Akala ko naman po yung pangkaraniwan. At sabi ko nga, nung buklatin ko, kulay itim. Nung pisilin ko po siya, matigas po siya, napakatigas. Ano, napakatigas niya. Ayan. Ayan po. Oh. Tingnan niyo mga guys. Oh. Ayan oh. Ganda ho. Ayan oh, bilog. Ganun ho, kalaki ang bunga ng upli. Pag siya po ay regular, alok siya kulay pula. Na pag pinisil mo po siyang ganyan, kung ho siya mga guys, pisa agad. Kaya nung pisilin ko ito, medyo nagtaka ako ba, ang tigas. Tapos nga nung paugtuling ko, ba, naging kung ano siya, ah, bato. Isang uri na siya ng bato mga guys. Oo. Ayan po mga guys. Oh. Kaya sabi ko, yun, tama yung nagturo sa akin matanda, na halos nga ang upli din ay katulad din ng iba na may mutya. Ah, kung makukuha nga daw po ay napakagandang gamit. Ito po, ito po ay uh, isa sa pinakita ko sa inyo para matutunan ninyo. Ni-upload ko sa video ito para kung kayo sakali maka-encounter, lalo't darating na ho itong mahal na araw, ay napakaganda po nito mga guys. Ayan po. Ang bunga ng upli mga guys. Ayan. Ito. Ito po ay aking pinaka, isa sa gamit ko na pinakaingat-ingatan. Alam ko pong dalahan din ang gamit na ito. Isang uri rin po siya ng round. Gamit sa lahat. Gamit pwedeng gamitin natin nga ano, sa pampaswerte, pangnegosyo. Yan. Uh, alam ko may dala rin ho itong pangkaligtasan. Yan. Maging sa spiritual, meron din po ito dahil nga po, ang mga mutya ho ay legit po yan. Uh, kakaiba. Hindi na ho yan katulad ng ibang mga gamit na ating kinakargahan pa. Ito po ay sadya ng may karga. Lalo ho kung marunong kayong magkarga sa mga mutya, uh, magpakain sa mutya ng dasal, ay lalo po itong lalakas mga guys. Lalo ho itong magiging aktibo. Yan, ito po. Pero ito po, miski ang hindi makakuha ay marunong, at ito ay isang swerte. Swerte nyo pag kayo nakakuha nito, ito po ay napakagandang gamit. Ingatan nyo lamang po at permi nyo ilalagay sa inyong katawan. Ay ito po ay magsisilbing gabay nyo. At swerte, yun ang napakaganda nito, yung swerte. At hindi ho kayo basta-basta tatamaan ng kung anumang masasamang elemento o ano paman, mga yung masasamang bagay na dumadapo sa atin sa katawan ng tao, ay isa po ito sa nagbibigay ng proteksyon dahil nga po ito ay isa mutya po ito. Sabi nga po ito ay legit o rare, hindi ho pangkaraniwang ding mutya. Uh, minsan ho itong nasabi sa akin ng isang matanda nung hindi pa ho ako manggagamot na kung makakakuha nga daw nitong bunga ng upli o mutya na naging bato, ay isa po ito sa napakaganda mga guys. Kaya ibinabahagi ko po sa inyo ang isang uri na ito ng mutya na hawak ko para uh, matutunan po ninyo at kung sakaling maka-encounter kayo ay alam niyo po na maganda itong gamit. Yan. Yan po mga guys. Kaya sabi ko nga po sa inyo, manood lang kayo ng aking mga video at utay-utay po ninyong malalaman dahil marami po akong hinahawakang mga mutya. Marami akong maituturo sa inyo o maibabahagi tungkol sa mga ganitong bagay. Kaya po mga guys, hanggang sa mga susunod ko pa pong video, panoorin niyo po at may matututunan ho kayo sa aking mga ini-upload na video. Yun lamang po at maraming salamat sa inyong lahat.